Ay, nako. Nakakapagod na. Anong oras na kaya? Alas 7 na, guys. Bilisan ko na. Kailangan ko na bilisan sa lakad. Takbo ko po ay hindi pwedeng tumakbo. Pilit ko tumatakbo. Kailangan ko na magdali-dali. Napagod. Tingnan. Guys. Bukid ng farm. Grabe, mga guys, ano? Yung kabukiran ay grabe. Maahon man ako eh. Medyo madilim. Yan. Grabe ang lawa. Nakakagip ko po yung mga lawa. Grabe ang sapot. Pag ganitong oras talaga, grabe ang sapot. Yan. Umaga na. Ay, nako. Ay, nako, kakapagod. Ayan. Ayan, mga guys. Ayan. Pagod, mga guys. Ay, nako. Akong buhay yan. Ayan. Tatakbo mo yung umaon na nga. Kailangan ko kasi magdali-dali. Anong oras na kasi? Kaya magsaglit po. Ay, ay, naku, salamat. Nakapaahon din. Ahon na ito. Lusong na naman. Ay, lusong lang. Ay, guys. Anong oras na, mga guys? Shit na. Ay, naku. Kailangan kasi magdali-dali. Kung naglalakad-lakad na. Dapat pala ako dun sa kabila nagdaan para malapit sana. Siya nga, mga guys. Pag alam ko na ganito ang oras, mabilis. Alas 7 dito pala, nakakarating ng alas 7 dito sa kabila ay. Wala pang alas 7, naroon sa kabila.
Sa kabila ng ilog. Maano kasi doon, mababa. Kaya doon ako din minsan nadaan. Sila dito kami daan sa may tulay. May hanging bridge. Kaya grabe, mga guys, ano. At ngayon, at salamat sa roman support ninyo sa aking channel ngayong hapong ito, ngayong umagang ito. Kaya please po, paki-subscribe naman po ng aking YouTube channel. Sa hindi po nakapag-follow, like and share po ang aking YouTube channel. Paki-subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ng notification bell para updated kayo sa aking mga video. At pasensya na kayo sa mga title ko, no? Napakasya na po ang editor. Kaya, ayun. Kaya ngayon, patuloy ako sa aking mga pangarap sa buhay na isang YouTube channel ay ang Jose Francisco ay sana'y magkaroon ng revenue ang aking channel ngayong umagang ito. At ngayon nga po ay Sabado. Medyo nakaahon na po ako ngayon. Salamat po and God bless. Mabuhay kayong lahat. Thank you so much.